Aquarius, tignan po natin kung ano ang birthday reading mo para ngayong twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. So tignan po natin, okay, ano ba yung theme ng twenty twenty-five birthday reading mo? This is for you, Aquarius. Aquarius Sun. Okay, so there is success. Marami ka ding ma-achieve. And also, pangalagaan mo po yung iyong health, yung iyong, ano ba, yung sabihin natin yung isang salita. No? Mag-, mahalaga po yun para sa'yo ngayon. Yung pagkakaroon mo ng isang salita. Kaya po, huwag ka basta-basta mangangako, Aquarius, kasi baka maraming mga tao dito na kunwari, hindi mo, syempre, pag di mo yan natupad is ma-disappoint sila sa'yo. But overall, ayan po, maganda yung very positive changes pagdating sa health mo, sa life mo, sa mga, basta sa mga good things na mangyayari sa life mo, mas magiging maganda pa talaga siya. Uh, mas magiging maganda pa yung flow. Maganda yung theme ng twenty twenty-five birthday reading mo. So, tingnan natin, ano ba yung mga bagay na dapat mo nang i-release from past. Spirit guide. Actually, meron din akong na-pick up kanina is cheesecake. Di ko alam kung may magreregalo ba nun sa'yo or yun ba yung cravings mo pagdating ng birthday mo. Yun na lang yung parang gusto mong matanggap. Tignan po natin. Okay, so we have justice. Ito yung mga bagay na dapat mo nang i-let go. As long as naging honest ka po dito, you give your best. Pwedeng may mga tao pa rin kasi dito na parang kulang pa ba para sa kanila yung mga binigay mo. Ayan, it's time to let go na of those people na hindi ka daw na-appreciate, okay? Na, alam mo yung parang tinulungan mo na sila all your life, all your strength, pero wala pa rin. So, let go na daw, Aquarius. Tignan natin, ano pa yung mga dapat mo nang i-let go. We have stalker. Okay. So, ito, pwedeng ito is gawan mo na po ng action yan kasi pwedeng nakakaabala na sa'yo kung meron mang nag-i-stalk sa'yo dito. Hmm. Alam mo yung nakakasira siya ng peace of mind kasi 'di ba malaman-laman mo may nakabantay sa'yo. Hindi ba? So, ingat po kayo dito and um, gawa kayo ng move kung kayo po ay talagang naaabala na. Ayan nga, meron, meron nga tayong lumalabas dito na justice card. So, pwedeng daanin mo yan sa legal if malalaman mo kung sino ba yung stalker mo na yan or talagang baka nanghaharas na ba siya, ganun po. Tignan pa natin.
We have always partying. Mm. So, nitong mga nakakaraan ba is napapadalas po, no? Yung nakaraan taon, napadalas ba yung sabihin natin na, na out of focus ka kasi lagi kang nai-invite kung saan-saan. Maganda naman to kung nai-invite ka sa, kunwari, mga seminars, as speakers, okay yun. Pero kung na-invite ka lang dito sa inuman, sa party, yung mga ganun na, alam mo yun, wala kang, wala kang naiuwi after. Hindi po yung pagsasharon ha. Yung wala kang nauuwi na knowledge, wala kang natututunan, yung ganyan. Yan. Medyo iwasan nyo daw po yan. Release mo na kung sino man yung mga tao na to na sabihin natin ay mahilig, no? Makipag-party. Mahilig sa kasiyahan. Okay lang naman yan paminsan-minsan, pero wag daw talaga madalas. Kasi pwedeng nasisira yung time management mo because of this. Check po natin ano pa yung dapat mong i-let go. I don't know kung i-let go mo ba to or i-embrace mo ano ngayong taon, ngayong uh, birthday reading mo. Tignan natin, Aquarius. So we have side hustle. Actually, for some of you, ito wag nyong i-let go. More on, mas i-embrace nyo nga po talaga. Lalo na ngayon, di ba? Sa mahal ng mga bilihin, kailangan talaga is mas maraming source of income, mas okay. Kesa naman, isa yung source of income nyo, tapos reklamo kayo ng reklamo. Ito lang yung iwasan ninyo. Yan. Workplace affair. Baka may ma-involve dito sa isang katrabaho. Ayan po. So, iwasan. Sabi ko nga, need nyong ingatan dito yung pangalan ninyo kasi baka machismis po kayo dito. Sabi natin, pwedeng wala yung katotohanan. Pero yun nga, uh, may mga tao na malikot ang isipan, 'di ba? Madumi ang isipan nila. May makita lang sila na something, is baka bigyan na nila ng meaning. And pwede po yung makasira sa iyong pangalan. So, maging maingat ka po dito. Tingnan natin. We have twin flames. Okay, so some of you, ayan yun, maybe. Some of you, need nyo talagang i-let go yung twin flame ninyo kasi baka hindi kayo mag-grow pag magkasama. Kadalasan po kasi, ang mga soulmate ganun. Uh, kadalasan di sila nag-grow pag magkasama sila. Kaya there are times, no, na maghihiwalay at maghihiwalay talaga ang twin flames. So, pwedeng this season yan, your birthday season, or this twenty twenty-five, hindi mo makasama yung twin flame mo. So, focus ka dito sa side hustle mo. Tignan naman natin kung ano ba ang gustong sabihin sa'yo ng higher self mo. Okay? Tignan natin. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng higher self mo, Aquarius, ngayong birthday season mo? Or pwedeng ngayong year na to.
We have, this is your time to step up and lead from your soul. Yan. So, feed your soul. Ngayong ano na to, ngayong year na ito, ngayong birthday season mo. Kaya nga palang pangalagaan mo po talaga yung iyong pangalan, your reputation, and sabi ko nga din sa'yo, marami ka talagang ma-achieve kasi yan po yung pinaka, uh, sabihin natin, pinaka-theme ng iyong um, birthday reading or yung birthday season mo. We have everyone you meet is another part of you that wants to be loved. Yan. May mga tao ka ditong mga mamimit or yung mga tao sa paligid mo. Ayan po. Uh, pwedeng mas makilala mo pa sila ng mas malalim. Oo. Yun nga lang, di ba, kailangan may boundaries pa rin. Lalo na yung iba sa inyo kung kayo po ay meron ng karelasyon or meron na kayong asawa. Medyo mag-ingat lang talaga kayo dito. Ayan, sa mga katrabaho po ninyo. Pinapaalala yan sa'yo ng sarili mo. Bakit? Kasi pwede kang matukso dito. Aquarius. Storms may bring passion but not peace. Okay? So, yung mga nakuha nyo daw na mga bagay or makukuha nyo daw sa mga, mga bagay na, alam mo yun, maling paraan, sa maling paraan, um, hindi daw talaga kayo matatahimik at saka di kayo mag-grow from that. Kaya alisan nyo na yan kung nasa isang magulong sitwasyon man kayo or meron kayong mga bagay na nakuha na hindi po ninyo pinaghirapan or dinaya po ninyo. Ayan, yan kasi yung sinasabi sa inyo ng sarili ninyo. You let go. You let go of those. Mm-mm. Kasi hindi ka daw talaga truly magiging happy. Wala kang peace of mind. Lagi kang mangangamba. Alam mo yung nai-stress ka, pero sasabihin naman sa'yo ng ibang tao na hindi naman nakakaalam ng pinagdadaanan mo, uh, hindi alam kung paano mo nakuha yung isang bagay na yun. Sabi niya, huwag kang mag-alala, ganda-ganda ng life mo, et cetera. Diba? So, may invalidate din po yung feelings ninyo. Kahit nga sabihin natin, kahit hindi naman sa maling paraan mo nakuha yan eh. Diba? Basta hindi lang nila alam yung nararamdaman mo, yung pinagdadaanan mo. There are those people na, na, ano, na ini-invalidate yung nararamdaman natin. So, tignan po natin. Okay? Ano ba yung pwede mong i-expect ngayong uh, birthday season mo pagdating sa iyong family? Spirit guide, ano po ang pwedeng i-expect ni Aquarius pagdating sa family? We have the moon. So, pwedeng may surprise sila sa'yo dito. Pero meron na din ako nakikita na ko-confuse. Oo nga, meron, no? Pero mukhang may hinahanda talaga sila for you. Ayan, meron dito pwede po na hindi na maghahanda sa bahay, pero pwedeng lalabas na lang po kayo, ganun. Um, less hassle, Kasi baka mga busy din yung mga family members mo, but they will give time naman pagdating dito sa birthday mo. Ayan po. So, pwedeng meron dito, kakain na lang po kayo sa labas. Pwedeng hindi mismo sa birthday mo, pwedeng weekend. Kasi nga, diba, sabi ko, pwedeng may mga busy dito. Tsaka kung weekend, kasi baka merong hindi mga maka-attend na imbitahan. Oo. Check po natin pagdating naman sa friends. Sa friends mo naman, okay, Page of Wands. Okay, so maraming mag-greet sa'yo dito na friends mo, maraming makakaalala, Aquarius. I mean, ito talaga ha, kung sino yung makaalala, eh, yun yung mga friends mo talaga. Okay, tumatak na sa puso, sa isip nila yung birthday mo. Na kahit hindi yan naka-public sa yung mga social media accounts, is alam na alam po nila. Mm-mm. What can you expect naman from your person? Meron dito, pwede magkukulong lang kayo sa bahay. Hindi pong ganyan. Mm, hindi kayo lalabas. Mm, the Hanged Man, meron nga po dito. Or pwede rin, baka hindi magparamdam yung person mo sa mismong birthday mo. Iwasan nyo pong magkaroon ng tampuhan kasi baka ganyan yung mangyari. Sa career mo naman, mga co-worker mo, Seven of Coins. Ayan. Three of Swords. Meron dito, pwedeng hindi makaalala. Or baka hindi nila maalala yung birthday mo. Ganon. So, medyo madidisappoint ka dito pagdating sa mga co-workers mo. Kasi parang mga busy yung co-workers mo eh. Ganyan. Oo, or sabihin natin dyan sa trabaho, yung ine-expect mo na babati sa'yo, pwedeng hindi ka niya batiin sa mismong birthday mo. <clears throat> Or hindi niya maalala. Kaperahan mo kamusta ngayong birthday season? Eight of Cups. And we have Death card. May pagbabago. Okay, so this is a good sign for some of you. Yes, this is a good sign pagdating sa inyong kaperahan. Ayan po. So, yung parang mga tina-target ninyo, ayan po, makukuha po ninyo. Mapapasa inyo. This could be, um, yun nga, pwedeng magkaroon pa kayo ng side hustles or malaki yung kitain ninyo sa side hustles ninyo. Meron din po dito is pwede po na makakapag-work na kayo. Ayan. So, unti-unti nang gaganda yung inyong kaperahan. So, parang, di ba, sinasabi nga dito sa inyo na yung mga gusto ninyo, yung mga goals ninyo, yung mga pinaghirapan ninyo, Aquarius, makukuha nyo talaga ngayong birthday season or ngayong twenty twenty-five. Kaya do not lose hope. Kasi hindi talaga sa lahat ng araw, sa lahat ng buwan, maganda yung nangyayari sa life natin.
Sa business naman, yung mga may business, we have the Fool energy. And we have Ace of Coins. Ito, yung mga, at mga unexpected ito na mangyayari pagdating sa iyong negosyo. Yung tipong akala mo, di ba, niloloko ka lang ng isang tao, ng isang kliyente, pero ayan o, malaking pera pala yung hatid sa'yo ng tao na yun. So, ngayong month po na to, ngayong birthday season mo, ayan, malaki yung kikitain mo pagdating sa iyong negosyo. Tignan natin, lessons that you should uh, keep in mind. Okay, lesson not that you should keep in mind. Pero which is parang yun yung pinapaalala sa'yo ng sarili mo eh. Temperance, ayun nga. Diba yung ito yun, no? Parang ito yung energy na yun, yung sinasabi na huwag kang mag-shortcut, diba? Huwag kang maging um, kampante. Huwag kang maging uh, kontento dun sa na-achieve mo because of pwedeng pandadaya, ganun. Sinasabi dito na magtiis ka. Kasi nakikita ko dito, Aquarius, marami talaga sa inyo, hindi kayo kikita ng instant money. As in, paghihirapan nyo po talaga. Marami sa inyo, hindi naman lahat sa inyo. Yung sinasabi ko na, sabihin natin, parang instant money is kunwari sa sugal, ganun. Yung iba sa inyo, pwede hindi talaga kayo swerte sa sugal. Kaya yung mga tumataya po dyan sa sugal, <laughs> ayan, um, pag-isipan nyo po. Nabilang nyo na ba kung magkano na ba yung nagastos nyo dyan? Kumita na ba kayo? Diba? Nabalik ba? So, ayun po, pag-isipan nyo po yung mga ganong bagay kasi talaga marami dito na Aquarius na paghihirapan nyo po talaga. As in, pagpapawisan po ninyo yung, ano, yung perang kikitain ninyo, yung mga achievements ninyo. Kaya talaga, you will be very proud of yourself eh, kapag na-achieve nyo po yan. So, ngayon po, magsindi na po tayo dito ng iyong, ayan, birthday candle. This is for you, Aquarius. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, ayan, Aquarius, mag-wish ka na. Sabay-sabay tayo mag-wish dahil Aquarius din ako. Pause nyo lang po yung video na to kung hindi pa kayo tapos mag-wish, okay? Kung mahaba yung wish ninyo.
Okay, sabay-sabay na po nating i-blow itong ating birthday candle. One, two, and three. Maraming maraming salamat po and again, happy birthday, Aquarius.